Lalaki sa viral two hundred ninety-nine pesos engagement ring issue nagsalita na, ibibigay mo ba ang matamis mong oo kahit na ang engagement ring na isusuot sa daliri mo ay halagang two hundred ninety-nine pesos? Ito ang viral na kwento ngayon online na siyang pinagmumula ng debate mula sa libo-libong netizens matapos ibahagi ng isang babae ang kanyang hinaing sa isang Facebook page at inamin niya na nagigilty siya dahil hindi raw ito masaya sa engagement ring na natanggap niya matapos mag-propose ang kanyang boyfriend makalipas ang walong taon nilang relasyon. Ayon sa ilang bahagi ng kanyang caption, ganito lang ba kababa yung halaga ko sa kanya na hindi niya man lang pinag-ipunan pambili ng ring? Or di ko ba dapat i-big deal? Am I too immature to feel this way? Hindi niya alam na nakita ko yung ring binili niya sa Shopee. Ignore ko na lang ba tong nafe-feel ko or should I confront him? Kaso ayoko din naman masira yung moment. Dahil dito, umani ito ng iba't ibang reaksyon sa madla kung saan may sumang-ayon sa babae, ngunit marami rin ang nambatikos. Hindi rin napigilang mag-react ng ilang artista at mga vloggers sa trend topic na ito, kaya naman may ilang nagbabakasakali na marinig ang side ng lalaki. Sa kabilang banda, kumakalat naman ngayon ang isang anonymous post mula sa nagpakilalang lalaki sa viral engagement ring issue, kung saan makikitang naglalaman ito ng screenshot photos ng kanyang paliwanag. Ang nasabing statement ay ibinahagi rin mismo ng radio station na T-Radio. Panimula ng lalaki, "Hello everyone, ako yung guy behind the engagement ring issue. I created this account to stay anonymous and for privacy na rin for both of us. We'll delete this account soon. It hurts a lot for me na feeling ko hindi niya na-appreciate yung effort ko for her. Is it really matter about the price ng engagement ring? Take note, engagement ring, not wedding ring." Depensa niya, mayroon naman siyang pambili ng singsing na nagkakahalaga umano ng four digits. Pero dahil siya ang breadwinner sa kanilang pamilya, marami itong responsibilidad at struggle sa buhay. Depensa niya pa, iyon muna umano ang napili niyang promise ring sa ngayon. Pero hindi nito inakala ang naging reaksyon ng kanyang girlfriend. Sobra siyang nasaktan sa ginawa nito, lalo na sa mga negatibong komento at panghusgang natanggap niya. Sa huli, nagpasalamat pa rin ang lalaki dahil namulat siya sa katotohanan. Aniya, love doesn't have price. Hindi po nabawasan ang pagmamahal ko sa kanya ng two hundred ninety-nine sa loob ng eight years. Actually, priceless pa nga po. My whole world suddenly fell apart dahil doon. It really, really hurts a lot. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa ginawa niyang pag-post about that. Naging eye-opener po yun para sa akin to broke up with her and i-cancel ang wedding plan. Kung doon lang po sa cheap ring price, nagreklamo. What about the long run?
Nagpapasalamat din po ako sa mga umayon sa side ko, even hindi niyo po ako kilala or alam ang story. Pati na rin po sa inyo mga gold spoon. I'm praying for all of you guys. Have a good life and happiness. I will start moving on soon. For now, mag-suffer muna ako sa pain na nararamdaman ko. Thank you. Gayunpaman, naniniwala man ang ilang netizens na nagmula ito mismo sa naturang lalaki, pero may ilan din ang duda rito at baka umano gawa-gawa lang ito ng ibang nakikisakay lang sa issue, lalo na't isa itong anonymous post. Isa rin sa nagbigay ng katanungan sa ilan ay ang reaksyon ng online personality na si Senyora matapos nitong sabihin sa kanyang F B post na sana all two hundred ninety-nine pesos engagement ring pero may iPhone. Agree ka ba rito? Ano ang opinion mo sa halagang two hundred ninety-nine pesos engagement ring?